May papakita ako sa inyo. Ito kasi yung tanim kong sili, which is mamamatay na ata dahil binagyo. Meron tayong malaki dito. Kuhanan ko na to. Hindi ko lang alam kung bell pepper to <laughs> or sili. Nakuha tayo ng color green. Meron pa dito. See? Pero this one, kamatis naman. Tamo, nawawala na yung mga dahon niya. Namamatay na. Ito wala pa namang. Ito namatay na. Bird's eye chili ko. At nakita ko na kung sino yung gumagawa nun. Yan, nakita niyo yan? Parang tae. Hindi yan tae. Yan o, caterpillar. Yan ang salarin. Yung pangit niya, yung caterpillar na mukhang tae, ang salarin. Visit siya. Anyways. Ito ube. Palago siya. Ito pinakamaganda. See? Ginger. Di pa siya kinakain ng uod. Ha. Lago. Ginagamit ko sa tinola. Yun lang. Ang bango ng ginger talaga. Kung pupunta niyo yung bakong halaman, ha? Pipisatin kita.